Ayon sa mga ulat, kinumpirma ng India na bibili ang Pilipinas ng kanilang Akash Short-Range Missile Defense System na nagkakahalaga ng humigit kumulang labing isang punto anim na bilyong piso. Isa itong hakbang upang mapalakas ang depensa ng bansa laban sa anumang banta. Patuloy ang pagsusumikap ng Armed Forces of the Philippines na pagandahin ang kakayahan nito sa pagtatanggol sa teritoryo ng bansa. Ayon sa China, pansamantala lamang dapat ang Typhoon Missile System sa Pilipinas, ngunit nanatili ito ng halos isang taon. Nilinaw naman ng A F P na wala silang anumang pangakong binitiwan ukol dito sa Amerika, Australia o China. Malinaw na ang pagpapalakas ng depensa ng bansa ay hindi nakabatay sa ibang puwersa. Hindi ba't karapat-dapat lamang na tiyakin natin ang seguridad ng ating himpapawid at teritoryo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Samantala, isang insidente naman ang naganap sa South China Sea kung saan isang jet mula sa People's Liberation Army Air Force ng China ang nagpaputok ng flare laban sa isang eroplano ng Australian Air Force. Ngunit kung ang Amerika ang lumalapit sa himpapawid ng China, tila wala silang nagagawang aksyon. Ano ang ipinapahiwatig nito? Sa usaping ekonomiya, nagbanta si dating U S President Donald Trump laban sa alyansang BRICS o Brazil, Russia, India, China, South Africa na aniyay patay na. Sinabi niyang kung susubukan nilang hamunin ang dolyar ng bansa kung saan papatawan sila ng isandaang porsyentong tarif. Isa itong matinding babala na maaaring may epekto rin sa ugnayang pang-ekonomiya sa Asia. Sa loob ng Kongreso, may mga paratang laban sa isang kongresistang umano'y hindi dumalo nang ipasa ang Maritime Zone Act ng Pilipinas, isang batas na nagtatakda ng soberanya ng bansa sa West Philippine Sea. Patuloy ang pagpapatibay ng ating mga batas upang protektahan ang ating teritoryo laban sa anumang panghihimasok. Kasabay nito, walang humpay ang A F P sa pagbili ng mas maraming armas upang mas palakasin ang depensa ng bansa. Sa isang ulat ng Reuters, kinumpirma ng tatlong Indian source na magsisimula ng matanggap ng Pilipinas ang Akash Missile System pagsapit ng Abril dalawang libo dalawampu't lima. Ang sistemang ito ay gawa ng Indian Defense Research and Development Organization at napatunayang epektibo sa short-range air defense. Ang Pilipinas ang pinakabagong bansang bibili ng Akash Missile System matapos ang Armenia na bumili ng parehong sistema sa halagang dalawang daan milyong dolyar o katumbas ng isang bilyon at labing isang bilyong piso. Ngunit, ayon sa India, mas malaking deal ang nilagdaan nila para sa Pilipinas. Ibig sabihin, mas advanced at mas maraming missile defense system ang ating matatanggap. Hindi ba't magandang hakbang ito para sa ating pambansang seguridad? Ang Akash Missile S S T ay binubuo ng Troop Control Center, Troop Level Radar, Flight Level Radar, Central Acquisition Radar, at Flight Control Radar. Ito ay isang short-range air defense missile system na may kakayahang salagin at wasakin ang iba't ibang banta. Kayang maglunsad ng mga missile sa pagitan ng sampung hanggang dalawampung segundo at maabot ang target sa taas na mahigit dalawampu't limang kilometro, na siyang target na makuha ng Armed Forces of the Philippines. Ang pagbili ng Pilipinas ng ganitong missile defense system ay patunay ng determinasyon ng gobyerno na palakasin ang depensa ng bansa. Patuloy na lumalakas ang agresibong galaw ng China sa West Philippine Sea, lalo na sa paglapit ng kanilang mga barko sa teritoryo ng Pilipinas. Ang patuloy na panghihimasok ng China ay nagpapakita ng kanilang layunin na agawin ang yaman at kontrol sa naturang karagatan. Kamakailan naman ay muntik nang magkaroon ng insidente sa pagitan ng China at Australia matapos magsagawa ng air patrol ang isang Australian P eight A Poseidon Maritime Patrol Aircraft sa itaas ng Paracel Islands. Ang naturang lugar ay kasalukuyang nasa kontrol ng China. Ayon sa mga ulat, isang Chinese People's Liberation Army Air Force fighter jet ang naglunsad ng flare sa harapan at ibabaw ng Australian aircraft, isang mapanganib na hakbang na agad kinondena ng Australia. Bagamat walang nasaktan sa insidente, itinuturing itong isang malinaw na pagpapakita ng agresyon ng China. Matatandaang ang P eight A Poseidon ng Australia ay ginamit din sa Multilateral Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas, Amerika, Japan at Australia. Patuloy na nagpapakita ng walang respeto ang China sa mga bansang kaya nilang takutin, ngunit kapansin-pansin na hindi nila ginagawa ang ganitong uri ng aksyon laban sa Amerika. Ipinapakita nito na may kinikilingan silang mga bansang mas pinipili nilang iwasan dahil sa posibleng malakas na ganti. Ayon sa China, wala umanong pahintulot ang Australia na magsagawa ng anumang aktibidad sa teritoryo nila. Samantala, mariing itinanggi ng Armed Forces of the Philippines ang pahayag ng China na may ipinangako ang Pilipinas tungkol sa U S Typhoon Missile System.
Matatandaang matapos ang Balikatan exercise noong twenty twenty-four, sinabi ng China na dapat nang ibalik ng Pilipinas ang nasabing missile system. Ngunit ayon sa A F P, wala silang inilabas na pangako tungkol dito na nagpapakita lamang na patuloy ang China sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Sa patuloy na lumalakas na tensyon sa rehiyon, mas lalong nagiging mahalaga ang pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas. Ang pagbili ng Akash Missile System mula sa India ay isang hakbang upang tiyakin na hindi magiging mahina ang bansa sa harap ng patuloy na pananakot ng China. Sa harap ng ganitong mga banta, sapat ba ang ating ginagawa upang mapanatili ang kalayaan at seguridad ng ating bansa? Ano pa ang maaaring gawin upang mapanatili ang ating soberanya? Ang kasalukuyang hakbang ng gobyerno ay isang mahalagang simula, ngunit marami pang dapat gawin upang tiyakin ang kaligtasan at kapayapaan sa ating teritoryo. Matindi ang pangamba ng China sa Typhoon Missile System ng Amerika. Ang presensya ng mga makabagong armas na ito ay bahagi ng pagsasanay upang mas maunawaan kung paano ito gamitin, iposisyon at ilipat mula sa isang lokasyon patungo sa isa pa. Ang pagsasanay na ito ay mahalaga para sa pagpapalakas ng depensa at pagsunod sa mga nakatakdang military exercises. Samantala, sa ibang balita, tahasang sinabi ni dating U S President Donald Trump na patay na ang BRICS Alliance o ang alyansang binubuo ng Brazil, Russia, India, China at South Africa. Ayon sa kanya, sinumang magtatangkang pahinain ang U S dollar ay agad papatawan ng isandaang porsyentong buwis. Dahil dito tila umurong ang ibang bansa sa kanilang balak na hamunin ang dolyar. "The minute I mentioned it, BRICS died," ani Trump. Sa usapin ng West Philippine Sea, isang mainit na argumento ang lumutang. Ayon kay Commodore J. Tar, tila hindi dumalo si Congressman Marcoleta nang ipasa ng Kongreso ang Republic Act one two six for a Philippine Maritime Zone Act. Sa ilalim ng batas na ito, malinaw na itinakda na bahagi ng bansa ang West Philippine Sea, ngunit may pahayag si Marcoleta na wala sa anumang aklat ang terminong ito. Dahil dito, ibinato ang tanong sa kanya kung naniniwala siyang pag-aari natin ang E E Z o Exclusive Economic Zone dahil bakit hindi natin ito maaaring pangalanan bilang West Philippine Sea? At kung hindi iyon ang tamang pangalan, ano ang dapat itawag dito? Mas lalong naging kontrobersyal ito matapos suriin ang boto ng mga mambabatas sa Kongreso. Walang nag-abstain o tumutol sa pagpasa ng batas. Ayon sa mga tala, posibleng bumoto ng yes si Marcoleta maliban na lang kung wala siya sa sesyon ng magbotohan.
Sa kabila ng mga legal na hakbang ng Pilipinas, patuloy pa rin ang agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea. Hindi lamang ito tungkol sa mga isla sapagkat marami ang naniniwala na may mas malalim pang dahilan kung bakit iginigiit ng China ang kontrol dito. Ano nga ba ang lihim na nakatago sa ilalim ng W P S? Isa sa mga hinuha ng mga eksperto ay ang yaman ng natural gas at langis sa ilalim ng karagatan. Ayon sa mga pag-aaral, maaaring may isang daan at siyam na pung trilyong kubikong talampakan ng natural gas sa rehiyon na maaaring makatulong sa enerhiya ng bansa sa loob ng maraming taon. Bukod dito, napakayaman ng W P S sa isda at iba pang yamang dagat na nagpapalakas sa ekonomiya ng mga bansang nakapaligid dito. Ngunit higit pa riyan, maaaring may mas malalim pang dahilan at ito ang estratehikong lokasyon ng W P S. Ang sinumang bansang may kontrol dito ay may malaking bentahe sa larangan ng seguridad at ekonomiya. Ito rin ang nagsisilbing ruta ng pandaigdigang kalakalan, kung saan bilyon-bilyong dolyar ang dumadaan taon-taon. Kung ganito kalaki ang nakataya, maiintindihan natin kung bakit hindi madaling bibitawan ng China ang kanilang pakikialam. Ngunit bilang isang bansa, dapat ba tayong umatras o mas maging matatag sa pagprotekta sa ating teritoryo? Napakaraming nangyayari sa usapin ng West Philippine Sea, mula sa militarisasyon hanggang sa mga batas na nagtatakda ng ating soberanya. Kitang-kita natin kung paano sinusubukang ipitin ng China ang Pilipinas habang patuloy na nagpapalakas ng depensa ang ating bansa sa tulong ng ibang kaalyado. Sa inyong opinyon, ano ang dapat gawin ng Pilipinas upang maprotektahan ang ating teritoryo? Dapat bang maging mas agresibo tayo o ipagpatuloy ang diplomatikong pag-uusap? I-comment niyo sa ibaba ang inyong opinyon at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang usaping mahalaga sa ating bayan. Sama-sama tayong magbantay at magpalaganap ng kaalaman tungkol sa isyung ito.